Gayon, nang may pananampalataya sa aming mga puso at panibagong pag-asa, sinisimulan namin ang isang panalangin na makapagpapabago sa iyong buhay. Hindi lang tayo umulit ng mga salita, kundi sumisigaw ng taimtim sa Diyos, kumukupkop sa ilalim ng kanyang proteksyon. Ilang beses ka nang nakaramdam ng takot, kawalan ng kapanatagan o pagkabalisa para sa iyong sarili o sa isang tao sa iyong pamilya. Marahil ay nagising ka na may mabigat na puso, o natagpuan ang iyong sarili na iniisip ang tungkol sa mga panganib na nakakubli sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ngunit ngayon, nais kong ipaalala sa iyo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang kabutihan, ay nag-iwan sa atin ng mga buhay na pangako sa banal na kasulatan. Ang isa sa mga ito ay nasa Awit 91, na kilala bilang isang espiritual na kalasag. Ito ay hindi lamang sinaunang tula, ngunit isang sandata ng pananampalataya na nagbabantay sa atin laban sa kasamaan. Ang panalangin ito ay isang paanyaya na magpahinga sa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan at magtiwala na walang salot, sumpa o pag-atake mula sa kaaway ang magkakaroon ng kapangyarihan sa iyong buhay, sa iyong tahanan o sa iyong pamilya. Gusto kong anyayahan kang manalangin kasama ko, kahit nasaan ka man gayon. Maaari mong ulitin ito ng malakas o sa iyong isipan lamang, dahil naririnig ng Diyos kahit ang pinakamatahimik na pag-iyak. Manalangin ng may pananampalataya at isipin ang presensya ng Diyos sa paligid mo na parang balabal na kapayapaan at katiwasayan. Siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng lilim na makapangyarihan. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos, na aking pinagtitiwalaan. Sa simula ng panalangin ito, inihiling ko sa iyo na isipin ang tungkol sa mga pangalan ng iyong pamilya, mga kaibigan na dumaranas ng mga paghihirap at lahat ng gusto mong makitang nagbago. Ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos ngayon. Maaari mo ring iwanan ang mga pangalan ng mga taong ito sa mga komento. Ipagdadasal ko rin sila, na ihaharap ang bawat pangangailangan sa harap ng Panginoon. Panginoon kong Diyos, lumikha ng langit at lupa, Diyos ng awa at katarungan, ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng may paggalang at pagtitiwala. Dumating ako upang mamagitan para sa taong ito na nagdarasal kasama ko ngayon. Naway matupad ang pangako ng Awit 91 sa makapangyarihang paraan sa iyong buhay. Naway masakop siya at ang lahat ng nakapaligid sa kanya ng iyong manta na proteksyon. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagkakaloob, nag-iingat.
Ikaw ang Diyos na lumalaban para sa amin kahit hindi namin ito nakikita. Sa makatuwid, sumisigaw akong gayon, putulin ang bawat espiritual na tanikala na nakakulong sa buhay na ito. Naway masira ang mga sumpa na pamilya, emosyonal na pagharang, masasamang pang-aapi, adiksyon, sakit at lahat ng bagay na humahadlang sa taong ito na umunlad. Ipadala mong gayon, Panginoon, ang iyong mga anghel na may mga hugot na espada upang ipaglaban ang bahay na ito. Naway ang lahat ng mga pintuan na sinubukang buksan ng kaaway ay sarado na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Naway masakop ng dugo ng kordero ang tahanan ng taong ito. Naway walang masamang dumating, walang salot na may kapangyarihan, walang kadiliman ang mananatili. Ang 1,000 ay maaaring mahulog sa iyong tagiliran, at 10,000 sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Ipahayag ito ng may pananampalataya. Sabihin ng malakas sa iyong puso, "Ako ay nakatago sa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan. Ang Panginoon ay aking ligtas na kanlungan." Maaaring hindi mo ito nakikita ngayon, ngunit ang Diyos ay gumagawa na. Maraming laban ang napapanalunan sa espiritual na mundo habang nananalangin ka ng may pananampalataya. Kung naniniwala ka na kasama mo ang Diyos sa paglalakbay na ito ng panalangin, isulat sa mga komento, "Ang Diyos ang aking kanlungan at aking lakas." Ama, na may pusong nagpapasalamat at may pag-asa, natapos natin ang panalangin ito. Ngunit alam namin, sa iyo, ang wakas ay hindi kailanman katapusan. Ito ay palaging isang bagong simula. Ang aming idinadalangin dito ay hindi nagtatapos ngayon. Sa kabaligtaran, ang panalangin ito ay umalingawngaw sa langit, at sinimulan mo nang ilipat ang mga piraso ng iyong layunin upang ipakita sa buhay ng taong iyon. Tatawag siya sa akin, at sasagutin ko siya. Sasamahan ko siya sa kabagabagan, ililigtas ko siya, at luluwalhatiin ko siya. Panginoon, ang pangakong ito ay umaaliw sa amin. Kapag kami ay sumisigaw, Ikaw ay sumasagot. Kapag kami ay nasa kagipitan, hindi mo kami pinababayaan. Kapag wala na kaming lakas, dinadala mo kami. Kapag walang nakakaunawa sa aming sakit, pumapasok ka na may kagalingang nagmumula sa itaas. Sa makatuwid, Ama, dalangin ko na ang taong ito ay patuloy na hanapin ka ng may higit na intensidad sa bawat araw. Hayaan ang awit 91 na hindi lamang isang paulit-ulit na panalangin, ngunit isang paraan na pamumuhay, isang aktibong pananampalataya na nagpapanatili sa kanya kapag ang lahat ay nanginginig.
na bumubuhat sa kanya kapag siya ay nahulog, na nagdadala sa kanya kapag siya ay nawala sa kanyang landas. Sa mahabang buhay ay bibigyang kasiyahan ko siya, at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Nangako ka ng mahabang buhay, hindi lang sa dami, kundi sa kalidad. Kaya nga, hinihiling ko ngayon, naway ang mga araw ng taong ito ay mapuno ng kapayapaan, naway maging kalmado ang kanilang mga gabi, naway mapangalagaan ang kanilang kalusugan, naway ang kagalakan ng Panginoon ay maging kanilang patuloy na lakas. Naway ang mga darating na taon ay mapuno ng layunin at mga patutungo. Ama, takpan mo ang taong ito ng iyong dugo. Tatakan ang kanyang bahay ng iyong proteksyon at palayain siya sa lahat ng kasamaan, nakikita at hindi nakikita. Naway walang sumpa na salita na ibinato laban sa kanya na umunlad. Nawa ang bawat bitag, inggit o espiritual na pag-atake ay mahulog sa lupa ngayon. Naway hindi siya madapa, huwag umatras at huwag sumuko. Ngunit sumulong tayo, nagtitiwala sa Diyos na hindi nabibigo. At kung mayroon man dito na nakakaramdam na malayo sa iyo, Panginoon, naway ito na ang panahon ng kanilang pagbabalik. Naway bumalik ang pananampalataya ng may lakas, naway masira ang mga puso, at naway madama ang inyong pag-ibig sa tunay na paraan, gayon din. Siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan. Sir, ipinapahayag namin, ikaw ang aming taguan. Ikaw ay kanlungan sa mga bagyo, kanlungan sa mga digmaan, kagalingan sa mga sugat. Ang anino ng makapangyarihan ay hindi isang lugar ng daanan, ito ay isang tirahan. At doon namin gustong manirahan, sa iyong paanan, sa ilalim ng iyong mga pakpak, ginagabayan ng iyong liwanag. Tinatapos natin ang panalangin ito ng may pasasalamat, pagtitiwala at buong pagsuko. Naniniwala kami na ginagalaw na ng Panginoon ang lahat ng bagay para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Kung ang panalangin ito ay nagsalita ng malalim sa iyo, isulat sa mga komento. Sa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan, ako ay ligtas. At ibahagi ang panalangin ito sa isang taong nangangailangan ng proteksyon, kapayapaan, at direksyon ng Diyos ngayon.